Araw sa Taurus na may buwan sa Gemini. Ikaw ang mapanlikha materializer. Ang kombinasyon ng araw sa Taurus at buwan sa Gemini ay nagmumungkahi ng isang matalino at matalas na personalidad. Ikaw ang Taurus na ang mga ideya ay isinama sa mga praktikal na aplikasyon. Ang posisyong ito sa pangkalahatan ay gumagawa ng Taurus na ito na mas maraming nalalaman kaysa sa karaniwang Taurus dahil binabawasan ng posisyon na ito ang tigas ng Taurus. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Namangha lang sa akin ang psychic na iyon. Kaagad. Alam niyang lumipat ako kamakailan. Wow, namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyamnapu't walo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito. Bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa pribadong pagbasa.